Beautiful day po sa ating lahat. So for today po, isasagutin namin yung frequently asked question about po sa uh, video namin two years ago sa aming L G na roller jet washing machine. At review na rin sa, at, uh, sa ating appliance na ito. Sa two years din po na paggamit namin sa washing machine na ito. So two years na nga po yung since na-purchase namin itong washing machine. So hanggang ngayon po is perfect pa rin po yung kanyang mga selector switches, yung kanyang uh, spin tab, at yung kanyang wash tab. No? So wala po talaga kaming naging problema. So mamaya po is ipapakita namin sa inyo yung kanyang mga selector switches na okay na okay pa rin po hanggang ngayon. So kung kayo ay may labahin na mabibigat, so we highly recommend po talaga itong L G Roller Jet. So para po talaga tumagal yung ating washing machine, or kung nakabili na po kayo ng L G Roller Jet or kahit na anong washing machine is pakatatandaan lang po talaga natin na bawal mabasa yung ating selectors dito po. Yung may mga timer at yung mga switches natin for wash and rinse. Kasi yun po yung isa sa makakadamage ng ating washing machine. So kapag naglalaba po tayo is make sure na may dry na basahan po kayo na nasa uh, abot kamay nyo lang po, para po pag may tumalsik na water dito, di po kaya ay hindi nyo namalayan na yung tubig is lumalabas na dito, is agad-agad nyo po siyang mapupunasan.
So, isang maintenance din po para sa ating washing machine is uh, yung regular na paglinis sa kanyang mga surface. Yung dito po sa labas at yung sa loob niya po, uh, after draining po talaga sa ating pinaglabhan na tubig is yung may maiiwan na mga residue. So, dapat po ay nililinisan natin yon bago natin siya takpan sa kanyang cover. So, isa din po sa mga katanungan ng ating viewers is kung paano ba yung paglalagay ng ating mga damit dito sa spin tab. Kasi yung spin tab daw nila is tumutunog na parang may uh, hindi tama, no? So, ganito po yung paglagay, dapat paglagay natin ng ating mga damit or ng mga iba't iba pang klase ng tela. Kapag po tumutunog siya na nag-i-spin na po kayo, meaning po doon is hindi balance yung pagkakalagay ninyo sa inyong mga garments o sa mga tela. So, tuturuan ko ngayon kayo kung paano ilagay ng tama yung ating mga damit at mga telang nilalabhan. Ayan. Hanguin na natin yung ating uh, nasabunan na ng mga damit. So, pwede po ninyong pigaan or pwedeng hindi na kasi may spin tab naman. Pero ako, pinipigaan ko po talaga para din makasave ng sabon. So, ganito po, i-fold po natin siya na parang square at ilagay po natin siya ng ganyan. So, dapat even po yan. So, dapat din po yung mga gilid niya is nalagyan nyo rin po ng damit or cloth na naka-fold din po. Hindi naman po necessary na folded siya ng maayos. Yan. Tapos, i-press nyo po yung center niya para yung weight po ng damit is nandito sa center. Ayan. So, pwede pong ganito lang kaliit. Pwede din po ninyong punuin. So, ilagay na natin yung spin tab cover niya. Ayan. Huwag niyong kakalimutan ito ha. Kasi baka masira yung ating washing machine. Close. Yung sign po niya, oh. Meaning po ng sign na ito is that never touch po or do not touch yung ating cover, itong plastic cover na white, kapag ito po ay or during uh, spinning. Take note po na bawal po natin siyang buksan habang nag-i-spin po, or meaning to say po is habang umiikot pa po yung spinner niya papunta dito sa off. Pero pag accidentally po na nabuksan ninyo o di kaya may bata na bumukas, huwag po kayong mag-alala kasi automatically humihinto po yung spin tab. Pero Bawal po talaga natin siyang i-touch kasi isa din po yun sa makakasira sa ating roller jet na washing machine. So ngayon po ay susubukan na natin na mag-spin, no? So we will turn on the spin timer. Una po yan. And then, saka po itong water selector. So, dapat yung water selector, pwede din pong gawin na natin to first. Ayan, is nasa wash po siya. Meaning, yung makikita po dito is spin. Yan o, spin. So, yung button po dapat nandito sa kanyang wash cycle para po yung lumabas is yung spin. Meaning to say, gagamitin or gumagamit po kayo ng spin tab. So, i-turn on na natin. Pakinggan nyo yung sound niya. Hi, T. Welcome to our vlog. <laughs> Ganito po yung sound niya kapag balance po yung ating mga damit na nasa spin tab. Yan. So, I will share po one tip sa inyo kung paano po makasave ng tubig, no? So, dahil two in one po ito siya, spinner na ginamit natin sa pag-rinse ng ating mga damit at pwede din po siyang uh, spinner para po mawala yung tubig or medyo siya madry, is that pagdating po ng selector natin sa spin timer dito sa number two is I turn off po yung water para po yung function niya is spinning na lang para mawala yung excess na water sa ating mga damit. So, given po na maliit lang yung nilagay, nilagay natin na damit. Ayan. So, kapag marami naman po, kapag puno po ng mga damit or tela yung ating spin tab, is tinatapos ko po talaga yung five minutes. So, inaantay ko na yung pointer ng ating timer is dito sa off. And then, saka ko po siya uh, binabalik sa five for spinning na naman. So, isang tip na naman din po yung isi-share ko sa inyo. Kapag po naglalaba kayo ng mga blouses ninyo, yung mga special na mga damit ninyo, at yung mga undergarments natin is nilalagay ko po siya sa Ito, sa mesh na net. Para po hindi po madaling mag-run at hindi madaling uh, magbuhol-buhol at yung garter niya ay hindi masisira or hindi yung uh, naluluwag, no? So, kasi minsan sa lakas po ng rotation dito sa ating wash tub is masisira yung ating damit. So, nilalagay ko po sila sa net para po ma-preserve natin yung ating mga damit at tela. So, ito na po yung mga damit na nabanlawan natin kanina dun sa spin tub ng ating roller jet washing machine. So, para po uh, masagot natin yung mga katanungan ninyo kagaya ng paano maglagay ng fabcon, since hindi po automatic yung ating washing machine, is that we do the classic or the manual way. So, maglagay po tayo ng fabcon dito po sa separate na planggana. So, kagaya po ng mga paglalaban ninyo, yan. So, lagay natin yung fabcon. At ibabad po natin yung ating mga damit. So, hahanguin natin to mamaya after mga fifteen or thirty minutes. And then, ibabalik po natin siya doon sa spin tub kung gusto niyo po na medyo madry or madaling mag-dry yung mga damit ninyo. So, kung nagtitipid naman kayo sa kuryente is that pwede nyo naman siyang uh, pigaan and then saka nyo ihang. No? So, wag nyo nang gamitin yung spin tub again. So, tapos na po nating sabunan at banlawan yung ating mga damit. So, ginamit ko po yung spin tub para po sa pagbanlaw ng mga damit. So, ngayon naman is yung another way po ng paglalagay ng ating fabcon or fabric conditioner. So, uh, dinrain ko na po yung tubig na may sabon kanina. So, lalagyan ko po siya ng bagong tubig para po yan sa fabcon. So, antayin muna natin na mapuno. Nangalahati na po yung tubig and then I turned it off na po. Konti lang po yung nilagay ko kasi po yung uunahin kong lagyan ng uh, fabric conditioner is yung mga blouses and shirts. So, ito po, lagyan na po natin siya ng isang sachet. And then what I do po is, yung wash timer niya is ilalagay ko po sa mga one minute. Para lang po even yung pagka-spread or mahalo po ng mabuti yung fabcon sa ating water.
So, optional lang po yun na, na pinawhirl natin yung water and yung fab con. So, pwede naman natin siyang kamayin. So, ilagay na natin yung ating mga nabanlawan at naspina ng mga damit. So, isoak lang po natin siya ng mga fifteen or thirty minutes para kumapit yung ating fab con. So, after po natin na isoak yung ating mga damit or tela sa tubig na may fabric conditioner, pwede po natin itong hanguin at ilagay dito sa ating spin tab kung gusto nyo po na madaling mag-dry yung inyong mga damit. So, papaikutin na naman natin, saka natin siya isasampay. Pero kung ayaw nyo naman po or kung gusto nyo makatipid sa kuryente, is that kagaya lang po ng paggamit natin sa planggana or paglalagay ng tubig at fab con sa planggana, pwede din po natin na uh, hanguin na lang ito at idiretsong isampay. Pero dito po sa amin kasi dito sa Malaybalay Bukidnon is palagi pong umuulan. Kaya po, uh, gagamitan pa rin po namin ito mamaya ng spin tab or spinner para po mag-dry at yung ating mga damit. So, hindi naman po siya totally dry, no? Nakukuha lang yung excess na water. At pag sinampay natin is medyo damp na lang po siya. So, medyo malamig-lamig at konti na lang po yung kulang para mag-dry siya. So, nasa sa inyo din po kung uh, hayaan nyo lang po siya indoor or sa labas na may uh, ceiling po na isampay yung mga damit ninyo or ilagay nyo po sa labas na pwedeng maarawan po. So, ayun po. Sana po ay nakatulong kami at nasagot namin yung inyong kat- mga katanungan na kung paano maglagay ng fab conditioner sa damit gamit itong ating roller jet na washing machine. At yung isa po ninyong katanungan kung paano po yung tamang paglalagay ng mga damit sa spin tab para po hindi ito tumunog. So, para balance. So, thank you all for watching. Have a beautiful day. Bye!